Okay, so yun, ituturo ko kayo dito sa loob ng Azure Urban Resort and Residence. Uh, meron sila ng white sand gas. Yan, pwede mga magbabalibol dito. Sand, volleyball. Pwede magbabalibol dito sa white sand. Yan. Yan. Iikot ko na lang kayo dito guys. Sa loob ng Azure Urban Resort and Residence. Guys. Ah, napakagandang mag-relax-relax dito guys. Maganda mag-relax. Ito. Ah, ito yung ano, ah, ayun, mga white sand. Ah, napakaganda. Nakikita. Parang, parang nasa beach ka na lang. Ayan, ito yung uh, hotel. Ang kwarto niya, ano, parang nasa hotel ka lang, parang nasa dagat ka lang, oh. White sand. Ayan, mga white sand. Mm. Oh, ang ganda ng ano dito. Oh. Napakaganda. Guys, kung gusto niyo mag ano, mag-chillax, chillax, hanapin niyo lang here Casa Stay. Stay. Yan. Recommend ko sa iyo yung room na affordable at na napakaganda. Relax, complete, I mean, complete sila na sa mga kagamitan. Ayan, yung si Miguel at si Kisilin. Uh, si Bototo, si Birthday Boy. Uh, ah, maganda beach. Ano, nasa beach lang. Oh. Slide ka dyan, slide. Uh, ayan guys, napakaganda dito mag staycation, mag uh, swimming swimming, magpapalamig. Ayan. Punta lang kayo dito sa Azure Urban Resort and Residence. Yan guys, napakaganda. Uh, ikot tayo guys, ikot. Yan, iniikot na natin yung buong Azure. Uh, ito yung map ng Azure. Oh.
Uh, ito yung pool, ito yung clubhouse. Dito ka, dito, dito kami nag-stay sa, sa room ng uh, pamangkin ko diyan. Siya lang may-ari dyan. May ano sila dyan, may nag-rent sila dyan. Alright, uh, ikot tayo. Alright. Ang ganda. Oh, lakas na ng hangin. Uh, this way. This way kasi inayos. Sarap mag-relax. Mag-relax, relax. Ah, mag mag aliw-aliw. Oh, mag palamig dito. Hmm. Sa Azure Urban Residence. Uh, at uh, ganda. Ah, nice. Ikot lang kayo guys. Ah. Oh, nice. White sand. Mga sa dagat lang. Uh, map. Ito yung mga amenities nila guys. Yan. Uh, Azure Urban Resort and Residence. Okay, tara, let's go. Ikot tayo. Uh, ikot-ikot lang. Yung maganda. Nasaan si Kuya? Saan si Kuya? Wala, wala nang wave, wala nang wave, wave.
Hmm. Yes. So, ikot tayo. Ikot ako. Guys, ikot tayo. Tara. Ikot, ikot. Ayan. Ikot. Ayan, dito yung entrance. So, magligo. Ayan. Ayan. So, tapos pupunta tayo sa may ano,
Kasi mabuksan mo Q R code ko ba?
oh, basketball court. Mga gusto mo basketball, ito may basketball court dito. Ayan. Magpapawis-pawis. Ayan, dito. Yan dito. Ayan. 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 Ikot na tayo guys. Ah. Alright, ako dito na tayo. Oh, guys, yan. Naikot ko na kayo guys.
Ano kami kasi nagawa kami sa
Ayan. Iniikot na natin yung buong uh, resort guys. Naikot ko na kayo. Ayan. Okay, akit tayo kasi dito tayo. Opo. Habang maghihintay matapos yung mag-swimming sila. Okay. Tayo uli. At tambay dito. Okay. Ayan, si Kisilin, si Miguel, si Kisilin, si Miguel at Kuya. Okay. So, okay.